Ang Duwendeng Tagapagbantay sa Sementeryo, Baryo Maligaya, may isang sementeryo na kilala sa katahimikan nito, ngunit may kalakip na takot ang karamihan sa mga residente. Hindi ito dahil sa mga multo o kaluluwa ng mga yumao, kundi dahil sa kwento tungkol sa isang duwende na tagapagbantay ng lugar. Ang duwendeng ito, ayon sa mga matatanda, ay hindi basta-bastang nilalang. Siya ay matagal nang naninirahan sa sementeryo, nagbabantay sa bawat puntod at nagpaparusa sa sinumang sisira o babastos sa kapayapaan ng lugar. Ang kwento ng duwende ay nagsimula noong panahon pa ng mga Kastila. Ayon sa alamat, isang grupo ng mga magnanakaw ang nagtangkang magnakaw ng alahas mula sa mga puntod ng mayayaman. Ngunit sa kanilang pagtatangka, isa-isang nawala ang mga magnanakaw. Ang kanilang mga katawan ay natagpuan makalipas ang ilang araw nakahandusay at tila namatay sa matinding takot. Simula noon, naniniwala ang mga tao na ang sementeryo ay pinangangalagaan ng isang mahiwagang nilalang. Si Andoy ay isang binatang kilala sa pagiging matigas ang ulo at mahilig sa mga kalokohan. Sa baryo, siya ang leader ng mga kabataang palaging gumagawa ng gulo. Hindi siya naniniwala sa mga kwento ng matatanda, lalo na ang tungkol sa duwende. Paano magkakaroon ng duwende sa sementeryo? Mga gawa-gawa lang yan para takutin tayo, madalas niyang sinasabi. Isang gabi, nagkayayaan ang grupo ni Andoy na mag-inuman sa isang lumang kubo malapit sa sementeryo. Habang lasing na sila, biglang naisipan ni Andoy na hamunin ang sarili. Puntahan natin ang sementeryo. Tingnan natin kung totoo ang sinasabi nila. Natakot ang kanyang mga kaibigan, ngunit dahil ayaw nilang mapahiya, sumama na rin sila. Tumungo sila sa sementeryo na may dalang flashlight at mga bote ng alak. Habang naglalakad sa madilim na lugar, tahimik ang lahat maliban kay Andoy na patuloy sa kanyang pangungutya. Kung may duwende rito, bakit hindi siya nagpapakita? Duwende, labas ka na, sigaw ni Andoy habang tumatawa, napatingin ang kanyang mga kaibigan sa paligid, kinakabahan na baka may mangyaring masama. Sa gitna ng sementeryo, napansin nila ang isang malaking puntod na may krus sa ibabaw. Ayon sa mga matatanda, ito raw ang lugar kung saan madalas nagpapakita ang duwende.
"Dito na lang tayo," sabi ni Andoy. Lumapit siya sa puntod at sinubukang buhatin ang krus. "Pare, huwag na, masama yan," babala ng isa niyang kaibigan. Ngunit hindi nakinig si Andoy. Ginamit niya ang lahat ng kanyang lakas upang buhatin ang mabigat na krus. Biglang bumigat ang hangin. Nagkaroon ng kakaibang lamig sa paligid. Napatigil si Andoy at napatingin sa paligid. Ang kanyang mga kaibigan ay nagtatakbuhan na, ngunit hindi siya makagalaw. Sa kanyang harapan, mula sa anino ng isang malaking puno, lumitaw ang isang maliit na nilalang. Ang duwende ay may suot na pulang sombrero at berdeng kasuotan. Ang kanyang mga mata ay nagliliyab sa galit. "Bakit mo sinisira ang kapayapaan ng aking lugar?" Hindi makapagsalita si Andoy. Pakiramdam niya ay biglang lumubog ang lupa sa kanyang kinatatayuan. Ang kanyang mga paa ay tila nakabaon at hindi siya makagalaw. "Patawarin niyo po ako," ang tanging nasabi niya. Ngunit ang duwende ay hindi nakinig. Sa halip, itinaas nito ang kamay at biglang naramdaman ni Andoy ang matinding sakit sa kanyang mga mata. Para bang sinusunog ito mula sa loob. Sa sobrang sakit, napasigaw siya at nawalan ng malay. Kinabukasan, natagpuan si Andoy ng mga residente ng baryo na nakahandusay sa sementeryo. Buhay siya, ngunit hindi na siya makakita. Ang kanyang mga mata ay mapupula at tila nawalan ng liwanag. Ayon sa mga kaibigan ni Andoy, matapos nilang tumakbo, narinig nila ang malakas na sigaw nito, ngunit wala silang lakas ng loob na bumalik. Simula noon, naging tahimik si Andoy. Hindi na siya gumagawa ng kalokohan at palaging nasa loob ng kanilang bahay. Ayon sa kanyang ina, gabi-gabi siyang nagdarasal at humihingi ng tawad sa duwende. Ngunit kahit gaano siya magsumamo, hindi na bumalik ang kanyang paningin. Ang kwento ni Andoy ay naging usap-usapan sa buong baryo. Ito ay nagsilbing babala sa lahat na huwag gambalain ang sementeryo at huwag babastusin ang anumang bagay na hindi nila pag-aari. Ang mga tao ay nagdala ng alay sa sementeryo, kandila, pagkain at bulaklak upang mapanatili ang kapayapaan at hindi magalit ang duwende. Hanggang ngayon, ang sementeryo ng Baryo Maligaya ay nananatiling tahimik. Walang sinuman ang nangahas na gambalain ang mga puntod o hamunin ang duwende. May mga nagsasabing sa tuwing gabi, lalo na kapag kabilugan na ng buwan, makikita ang maliit na nilalang na naglalakad sa paligid ng mga puntod. Ang kanyang presensya ay isang paalala na may mga lugar na hindi dapat pinanghihimasukan, na at may mga nilalang na handang magtanggol sa mga ito. Sa bawat bisita ng mga residente sa sementeryo, palaging may dala silang kandila at simpleng panalangin.
Sa kanilang paniniwala, ang duwende ay hindi masama kung siya'y irerespeto. Ngunit sa oras na bastusin siya, tiyak ang parusa. Ang kwento ng duwende sa sementeryo ng Baryo Maligaya ay patuloy na nagiging alamat na pinaniniwalaan ng marami. Ito ay nagbigay ng aral sa lahat na hindi lahat ng bagay ay dapat paglaruan at ang respeto ay kailangang ibigay hindi lamang sa mga buhay, kundi pati na rin sa mga yumao at sa mga nilalang na hindi natin nakikita.